As you can see mga idolo, meron akong 5G mobile data now idol. As you can see, literal po talaga, as in literal na 5G, diba? Napakalupit mga idol na kung gusto nyo malaman yan, napakasimple lang gawin yan. Meron lang kayo mga few steps na gagawin dyan, well idol. So if gusto mo malaman yan, stay tuned and watch my full video. Na ano pang inantay natin, tara, let's start na po. Now, for today's video mga idolo, para po ito sa mga malulupit ako sa NIS, gagawin natin 5G plus or 5G ang inyong mga mobile data. As you can see, kaya nasa simula, literal po talaga na 5G ang aking data. O diba, napakalupit na. Kung gusto nyo malaman yun, well, just watch my full video until the end. Now dito mga idolo, meron po tayong few steps lang na gagawin, which is di naman po mahirap gawin. Napakasimple and napakabilis lang naman to gawin, okay? Now, unang-unang step natin is punta pa kayo sa settings. Ay pero bago yun idol, as you can see, zoom ko muna. Ang data ko po now is 4G plus. So yan, nakita nyo naman, sinuzoom ko yan. So yan po ang signal ko ngayon. As you can see, 4G plus. Now later mga idol, gagawin po natin 5G yan mga idolo in just a few clicks lang and mga steps na gagawin natin. Well, unang step natin is punta kang settings. Or settings na dito. Depende sa inyo kung saan mga idol, basta sa settings. Now yan. Kapag nakapunta ka na dyan, puntahan mo po yung SIM card mo. So sa akin, in my case, so saan ba SIM card ko dito? Ito po, SIM card and mobile data. Click mo yan. And then kapag nandito ka na, click mo yung data mo or yung SIM card mo na. Kunwari SIM 1 or SIM 2, okay lang. Basta punta ka sa SIM card mo na gusto mong gawing 5G ang data mo. For example, sa TNT, okay lang. For example, sa TM, okay lang. Or if naka-smart ka, it's fine lang. Or if naka-globe ka, it's fine mga idolo. So wala po pinipiling SIM card dito na gagawing 5G. Kumbaga, lahat po ng SIM, and of course, if ever naka-dito ka, it's fine, okay? So wala po siyang pinipiling SIM card o in case, it's up to you mga idolo kung ano SIM card ang gagawin yung 5G. Now in my case, gagawin ko 5G yung TNT ko. Okay, now unang-unang step natin is click mo tong SIM card mo na gagawin mong 5G. So for example, ito po yung sa akin. Click ko yan. Now, scroll nyo pa po mga idol. Kung makikita nyo mga idolo sa aking preferred network type, okay, click natin, no? As you can see, meron po dito ang 4G, 3G, 2G auto, and 3G, 2G auto, and then 2G only. Now, kung nakita nyo mga idol, or kung napapansin nyo, wala pong 5G dyan mga idolo, diba? Wala pa kayo nakitang 5G kahit isa dyan. Now, mamaya-maya, magkakaroon po yan ng 5G in just a few clicks lang. Now, back na natin. Okay, so dito sa SIM card nyo mga idol, make sure po is yung data roaming nyo is naka-off yan. Okay, so wag nyo pong i-on yan. Yung tawag dito, VoLTE calls off din po yan. So dapat mga naka-off po o naka-switch off po yan. Sa Wi-Fi calling naman, dapat naka-off din yan mga idolo. So dapat po ang mga option dito is naka-off yan mga idol. So i-make sure nyo dapat yan, okay? Okay, sana maliwanag mga idol. Okay, now Next step na gagawin natin is home natin yan. And then dito mga idol, meron po tayong i-dial na code. Okay? So, saan nga ba mag-dial ng code? So, upwards sa dialer nyo. So, ito sa akin. Try ko po asterisk. Ito po ang code na i-dial nyo, no? Make sure mga idol na fina-follow nyo mga steps ko kasi kapag di nyo pinalo yun, well sorry, wala kayong 5G na matatanggap. So, it's sad. Okay, na dial nyo dito mga idol, asterisk, number, asterisk, number, 4636, number, asterisk, number, asterisk. Now, ito po agad-agad ang lalabas yan kapag na-dial nyo yung mga code or yung number na yun. Okay, now dito mga idol, kapag nakarating ka dito, as you can see, meron phone information, meron pong usage statistics, wifi information. Now dito mga idol, click mo po yung phone information. Okay. So, as you can see sa akin phone information mga idol, so unang-una sa lahat, dapat i-make sure mo is naka-on po itong mobile radio power mo. So ito po, naka-on dapat yan. And then ito pong enable DSDS, naka-on din po dapat yan. So yan, dapat mga idol, ang dapat naka-on sa inyong mga dito sa page na to. So yun, as you can see sa akin, okay, naka-on po lahat yan. Now, kung napapansin nyo mga idol, sa aking tawag doon, sa aking data type is naka-LTE po ako. Naka-LTE, okay? And then sa voice type ko, naka-LTE rin po. Now dito, meron po tayong, kung makapansin nyo mga idol, sa set preferred network type ko, LTE WCMD po yung nakalagay dyan. O ito po, no? So ito, yan. Now mga idol, para gawing 5G yan, dapat may option kayo na NR LTE or kumbaga NR na option like this one right here. So ito po, NR. As you can see, may NR po ako dito. Napakarami pong NR dito mga idol. NR only, NR LTE, NR LTE, CDMA, and so many more. Now, dapat mga idol is ganito rin po sa inyo, no? Kasi nga po, yan po ang magbigay ng 5G sa signal ko. Well, kung gusto nyo malaman yun, well, excited naman kayo mga idol. Now, okay. Now, dito mga idol, kapag sa ganito na kayong page, okay. Kung makita nyo, yung iba kasi mga idol, hanggang dito lang po yan sa LTE. Hanggang dito lang po. Tapos, kapag scroll lang, di na po ma-scroll kasi nga po hanggang dyan lang. Kasi nga po, hindi sila makaka 5G. So, dito sa atin is makaka 5G po tayo. As you can see, kapag i-scroll ko pababa, may NR po ako. NR only, NR LTE, and so many more. Na ito ang maganda mga idol. So, kapag kahit saan lang piliin mo dyan, for example, itong pinakahuli, 5G na agad ang signal mo. So, try natin, no? In my case, ang pipiliin ko yung pinakahuli. So, take note again, kahit saan po sa mga NR na yan, magiging 5G ang signal mo. So, sa akin, in my case, itong pinakahuli para sure na sure, sure na sure talaga mga idol. Click ko na, no?
Let's see if magpa 5G yan. And then boom, as you can see mga idolo, 5G na po siya agad-agad. Diba? Napakalupit. So zoom natin, baka di kayo maniwala eh. So yun, nakita niyo mga idol, 5G na 5G na po yan. Nagbiblink-blink pa po ang kanyang signal, diba? And full bars yan mga idolo. So diba, napakalakas niyan. And then as you can see, kahaba-haba po ng kanyang LTE physical channel configuration. So ganun talaga kasi nga po naka 5G na, kumbaga lahat-lahat na po yan ng signal pinagsama-sama niya na para maka 5G ka dyan. O diba, napakalupit. So yun, naka-zoom na yan kasi siyempre gusto ko pakita sa inyo. There we go. Now, gaano nga ba kalakas tong 5G na to? Dapat i-try pa rin natin to sa speed test mga idolo. So huwag na papalampasin ang speed test dito mga idol. Now, let's see. As you can see, naka 5G nga tayo. Now, gaano nga ba kalakas yan? Yun ang tanong. Okay, home natin. Punta tayo sa speed test. Okay, now hanapin mo natin aking speed test dito. Saan nga ba ang speed test ko? So ayun ang sa aking speed test. So ito po, click ko na. Speed test. Now ito, let's see kung gaano nga ba kalakas tong 5G na to mga idol. Okay, now click natin tong and take note mga idol, naka-smart po ako kasi nga po TNT po yung ginamit ko para gawing 5G. Let's see kung gaano po kalakas yan. Go! Okay, so yun na. Aha. And then boom, there you go. Wow, napakalakas mga idol, just like that. Wow, napakatindi. Sobra pa, I mean kulang pa ang speed test mga idol. Wow, napakalupit mga idolo. Okay. There you go. Meron pa tayong 112 MB or 113 Mbps sa kanyang download speed. And sa upload speed naman, let's see mga idol. As you can see, ang taas-taas po ng kanyang upload speed mga idolo. Just like that, meron pa tayong 59 upload speed. Ito po ang bilis niya mga idol. And then boom, as you can see mga idol, sa kanyang result, sa kanyang download speed, meron po siyang 139 Mbps. Wow, napakalakas. Kulang pa ang speed test, literal. And sa kanyang upload speed, wow, hindi na rin masama, 60 Mbps mga idol. So napakalakas talaga ng 5G, napaka-solid mga idol. Shoutout sa 5G. Thank you so much. Okay, so yun lang mga idol. If you like my video, sana naging 5G ang mga data nyo. Well, please leave a like naman mga idol. So hindi na magtatagal pa mga idol. Till next time, peace out and keep safe everyone.